Hello, what's up mga kaaloy, mga master, magandang hapon sa inyong lahat dyan. So ito na yung kinakabit natin mga casement window. Yan, diba? Ito lang. Yan yung binibin ko kahapon mga kaaloy, di ba? Pinakita ko sa inyo. Yan, may mga ano na yan. Tapos kasama pa rin natin si Doming. Ayan, si kasi Bong. Yan, dito muna kami sa Manila ngayon. Wala muna kami sa Tuguegarao. Ayan, may salamin na yung mga kaaloy. Kumpleto na yan yung Yung ano na yan, no? Kita mo ang ganda, di ba? Hindi yung hindi yung walang bukol-bukol. Kaysa yung pinupukpok, nagkaroon ng bukol yan sa binder natin na kuha natin ng maganda, di ba? So yun, yan. So ito, naka ano na, may kakatingin ako mga kaloy. Ayan, naka-pattern na, nakaguhit ng ano. So mayroon pang ilan pa Duming? Lima pa, no? O, limang arko pa. Na, mayroon pa doon sa kwarto. So yun, lima. Limang arko pa. Oh, sana matapos natin to hanggang hanggang eh, ano mo, baka mapindot. Dapat mo rito yan. Naka-pattern na yung mga kaloy. Tabasin na lang natin. Kunting clearance lang mga kakaloy sa guhit natin para matama lang siya pag ano. Prihan ang tawag nito mga kaloy pag ano, wala nang roller. Yan. Tumingin. Ha? Ganun lang kabilis magtabas ng kurba mga kalay. Pagka kabisado na natin. Yan. Lagot. Lagot mo. Yan. Salpak na natin mga kalay dito sa fix. Yung iba nito mga kalay nagpapabin, hindi mahal kasi magpapabin at saka matagal. Maganda yung gumagawa tayo ng sarili natin binder, di ba? Bang baliktad bong. Baliktad niya ito bong. Kaya nga. Ito, salpak natin kung tama lang. Yung bakla. Oh. Paypag ka lang. Baliktad yata bong ah. Ah, tama lang. Ha?
Huwag natin kalimutan kalangan mga kaaloy pag ano, kasi yung ulo ng rivets, pag umaalog, mababasag. Ah, akin na yung yung ano, yung ayan mo na makita yung buong. Ah.
Hmm, yan. Yan.
Yan. So, ito yung ginagawa natin counter trim ng minimini natin. Yan, kabilaan yan, meron sa kabila yan. Pinatuyo na natin. Ah, tapos yung baba, snap lang. Tapos over, nakabase. Sabay sealant na lang natin. Hindi na natin ito ito tornilyo mga kaaloy kasi pangit kapag may tornilyo dito. Puro sealant lang ginagamit natin, labas loob. Matibay yan pag nakatornilyo sealant natin. Tignan mo medyo malaki na. Ano? Hindi yung ano, yung sa ganito. Ha? Ito yan.
Ano mo? No?
Kaya ng tornilyo sa ano dyan, kalangan. Para ah, tornilyo lang, tornilyo. Tanggalin na lang yan pagka natuyo na yan. Ayan. Okay, sealant na natin. Ganun lang kabilis mag gawa ng arko mga kaaloy, basta may pattern tayo sa window, window natin. Saka ano, kahit na hindi gaano siyang sakto, pero madali na siyang hihilutin pagka Kahit nawala ng tornilyo mga kaloy kasi may sealant na yan, ilabas loob yan. Salamin pa. Nakakurba yung ano natin. Tibay niya, basta nakakurba yung mga bintana natin, matibay yan. Basahan. Yan, diba? Ganun lang kabilis mga kaloy. Yan, tapos ang bintana natin. So mayroon pang tatlo. Uh, ba't mo tinayo pala? <laughs> Pambihira.
Hindi ano eh.
<laughs> Hindi, ganun.
Lucy.
Ganyan mag Pambihira tong videographer ko. Mali pa yung <laughs> mali pa yung pagkano mo sa ano ah. Okay, hanggang dito na lang tong video mga kaloy. Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe, pa-like and share na din para update kayo sa susunod pa tayong mga video. So yan, mga kaloy, bye-bye sa inyo lahat yan. Salamat. Pambihira ka naman.